Hi mga loves! So meron tayong importanteng pupuntahan ngayon. So outfit check muna tayo. Ang pula-pula ng ating damit ngayon kasing pula ng aking mga labi, o diba? So ayan, magpupusing-pusing muna tayo dito sa kalsada bago tayo umalis. Pagkatapos kong puntahan yung importante kong pupuntahan, ay nag-withdraw muna ako ng pera dito dahil meron akong mahalagang bibilhin. So ayan, walang tao dito kaya naman mabilisan lang yung aking pag-withdraw. Natapos ko nang puntahan yung importante kong pupuntahan. So ayan, hindi na ako umuwi sa bahay. Dumiretso na ako dito sa palengke at hindi na ako umuwi pa sa bahay namin para magpalit ng damit kasi naman ang mahal-mahal ng gas ngayon. Kung uuwi pa ako sa bahay namin ay talagang mag-aaksaya lang ako ng gas, diba? So ayan, balak kong bumili ng gulay ngayon tapos maraming prutas. So syempre dahil content creator tayo ay isasali ko kayo sa ating pagmamalengke ngayon. O diba, ganyan talaga yung buhay ng mga content creator talagang kahit yung pamamalengke ay bibidyuhan pa talaga. Syempre dahil content creator nga, kaya dapat lang nating bidyuhan. So ayan, marami akong binili na prutas dito. Tapos bumili na rin ako ng maraming gulay kasi mahilig talaga ako sa gulay at prutas. At bumili na rin ako ng mani. Paborito ko talagang mani yan. Yun talaga yung paborito kong merienda, yung mani. So ayan, pumunta rin ako sa ibang tindahan. So ayan, pagkatapos kong bumili ng maraming prutas at gulay, ay yung cameraman ko ang nagdala sa aking mga binili, o diba? Hindi pa tapos ang ating pamamalengke ngayon dahil mamimili rin ako ng maraming pang snacks. Dahil marami talaga kami doon sa bahay. Kaya naman madali lang maubos yung mga stocks namin ng pagkain. Siyempre, ako lang yung may kinikita doon sa bahay namin. Kaya siyempre, ako dapat yung mag-budget ng mga pagkain. Kaya naman, palagi talaga akong pumupunta sa palengke. Halos araw-araw talaga akong pumupunta sa palengke. Napakahirap talagang mag-budget. Kaya minsan nalilito ako kung ano ba yung bibilhin ko. Pero nasa isip ko na kailangan talaga na maghanap ako ng maraming income, maraming sideline para naman hindi na ako mag-budget pa. At kung ano yung mga kakailanganin ng aking pamilya ay mabili ko lahat. Kasi napakahirap talaga mag-budget, ano, kung meron silang gusto, hindi mo maibibigay sa kanila. Kaya naman, kahit anong gusto nilang ipabili sa akin ay talagang binibili ko na. So para naman magawa ko yun lahat ay todo kayod talaga ako. Ang nasa isip ko lang talaga palagi ay maka-income ako para sa aking pamilya dahil ayokong maghirap sila. Bahala na lang ako ang maghirap, basta yung pamilya ko lang ay wag maghirap. Yun talaga yung mindset ko. Importante para sa akin yung pamilya ko. Kahit wala na sa akin, kahit wala akong mabili para sa akin, basta sila meron, masaya na ako niyan.
Pagkatapos kong bumili ng mga pagkain para sa aking pamilya ay bigla akong nagutom kaya bibili ako ngayon ng tapawarma. Ito yung mga presyo ng kanilang tapawarma dito. So ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung hitsura ng kanilang tapawarma. So ito, di ba, nakakatakam. So kain po tayo ng tapawarma. Pauwi na ako ngayon, binigyan ko muna ng pang-ulam ang aking papa bago ako umuwi sa bahay dahil hindi siya nagdala ng kanyang ulam. Marami akong binili na ulam para sa kanya. Para naman mabusog siya kasi nakakapagod rin yung kanyang trabaho. So yun lang po mga loves, bye-bye! Hi mga loves! So panibagong araw, panibagong lakad na naman ang pupuntahan ko ngayon. Meron akong pupuntahan dito sa syudad, so kumuha muna ako ng pera. Bumili na rin ako ng bola dito dahil kinakailangan kong bumili ng bola. Pagkatapos niyan ay bigla na naman akong nagutom kasi hindi pa ako nakapagtanghalian. Kaya dito muna ako kakain ng tanghalian ngayon sa Bubuyog. Ito yung paborito kong kainan kapag pumupunta ako dito sa syudad. So ayan, medyo marami yung mga tao ngayon dahil lunch time na. So ayan, pumila muna ako at pumipili ako kung ano ba yung kakainin ko para sa tanghalian ko ngayon. Nakakalito rin pumili ng pagkain dahil lahat ng mga pagkain nila dito ay masasarap. So ayan, yan nga yung mga in-order ko, di ba? Ang dami-dami kong in-order ngayong araw na ito. So naghihintay muna ako sa order ko ngayon. Medyo matagal rin dumating yung aking order dahil niluto pa yung chicken. So ayan, kain na po tayo. Makikita naman ninyo na talagang malakas akong kumain kasi ang dami-dami kong <laughs> in-order. Paminsan-minsan lang naman ako kakain dito kaya lubos-lubusin na natin, o diba?
Ikaw.
Pagkatapos kong kumain ay umupo muna ako saglit dito para naman matunawan ako. <laughs> So ayan, naglalagay ako ngayon ng spray. Ito yung spray ko na ginagamit tuwing lalabas ako ng bahay dahil meron na siyang SPF 50, 'di ba? Ang init-init kasi ng panahon ngayon kaya kailangan talaga na protektahan natin ang ating balat sa init ng araw. So ayan, to dapat din na uminom rin tayo ng maraming tubig dahil napakainit ng panahon. Pagkatapos niyan ay nandito na naman ako ngayon sa supermarket para bumili ng mga pagkain ng aking pamilya. O diba? Bumili ako ng maraming snacks ngayon para sa kanila.